Mahigpit na binabantayan ng mga eksperto ang mga naitatalang kaso ng monkeypox o MPOX sa ilang lalawigan sa Mindanao. Posibleng mayroon umanong silent transmission lalo't walang travel history ang karamihan sa mga nagpositibo. Saksi, si Mariz Umali.
Halos isang buwan mula nang matukoy ang unang kumpirmadong kaso ng MPOX sa South Cotabato noong April twenty-seven, bigla raw umakyat sa sampu ang kumpirmadong kaso nito ayon sa Integrated Provincial Health Office o I P H O ng South Cotabato. Yan ay matapos magkasabay-sabay ang paglabas ng resulta mula sa pagsusuri ng Research Institute for Tropical Medicine o R I T M. Unang naiulat ng twenty-four oras na nasa labing siyam ang kaso, pero paglilinaw ng I P H O,
As of, as of May twenty, yung number of cases for South Cotabato po is at ten confirmed cases. We have uh, six cases na nag-negative po for laboratory testing and three cases, uh, suspect cases awaiting for confirmatory testing results.
tuloy-tuloy pa rin daw ang isinasagawang investigasyon ng mga otoridad, lalo't palaisipan pa rin daw sa kanila kung paano ito nakuha ng mga pasyente. Gayong wala naman daw silang direktang pagkakaugnay sa isa't isa. Isa raw sa mga posibilidad ay ang tinatawag na silent transmission.
Most of these cases does not have a history of travel or direct exposure from each other of the, uh, sa mga cases po nito. What this tells us is that uh, baka meron silent transmission na nangyayari sa community. Possibly po, uh, maybe may kakilala po sila who have not reported or have not submitted themselves for reporting.
Nauna nang ipinaliwanag ng mga eksperto na nakukuha ang MPOX sa direct skin-to-skin contact o transmission, kabilang ang pagyakap, paghalik o di kaya'y pakikipagtalik. Bukod sa South Cotabato, tatlong kumpirmadong kaso ng MPOX ang naitala rin sa Sultan Kudarat. Sa B A R M M naman, dalawang kumpirmadong kaso rin ng MPOX ang naitala, kapwa sa lalawigan ng Maguindanao del Norte. Kabilang sa mga sintomas ng MPOX ay lagnat, malalaking pantal o rashes na mas malaki kesa sa chickenpox, pananakit ng katawan, pamamaga ng kulani at matinding pagkapagod. Para sa G M A Integrated News, Mariz Umali ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa Saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.